Dai na nakapalag pa sa otoridad ang tulong babaeng tulak ning droga sa ikinasar na buy-bust operation sa Barangay Aquino, Bulan, Sorsogon, alas 7:10 ning banggi kan nakalihis na Sabado, Oktubre 21. Narecover sa tulong suspek an apat na selyadong plastic sachet laog ang pigtutubodan na shabu na nagkakantidad 60 mil pesos ang street value. Apwera sa droga, nakumpiskar man ang sarong 500 pesos asin iba pang drug paraphernalia. Naging matrayumpo naman ang operasyon dahil sa pinagsarong pwersa kan Bulan PNP sa pangenot ni Police Lieutenant Colonel Virgil Bibat, PDEA Sorsogon, Police Drug Enforcement Unit Sorsogon, asin Regional Mobile Force Battalion Bicol.
Pero pag drug pusher po na actively engaged sa pagbebenta ng illegal na droga, ang intervention po natin dyan is magko-conduct tayo ng anti-drug operation. Or di kaya, kung sumuko na itong mga drug pusher, na gusto na nilang magbago, ipapasok po na natin sila sa reformation center, yung tinatawag namin na Balay Silangan.
Sa presente, nasa kustodiya na kan Bulan Municipal Police Station an mga suspek. Sa Paracale, Camarines Norte naman, alas 4:24 kasudmang hapon, kan sakyadahon man kan otoridad ang sarong drug den sa Barangay Bagumbayan na nagresulta sa pagkakaaresto kan walong indibidwal na embuwelto sa paggamit asin pagpapabakal ning iligal na droga. Binisto ang mga naarestar na sinda Ruel Erwin Rascubas asin Marilyn Lorente asin anom pang persona na dai na pinangaranan pa matapos na maaktuhan na nagpa-pot session sa laog kan nasambit na drug den. Narecover naman sa posesyon kan mga suspek ang nagkapirang plastic sachet laog ang pigtutubodan na shabu na may gabat na 15 gramo o 102 mil pesos ang street value. An 11 nagkadarakop sa magkasuhay na operasyon an naatubang ngunyan sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.